Ibay natin yung ilog. Supposed to be magkukursa na tayo. Doon sa ilog, hindi kaya. Kaya ang binaybay sa ilog na yan kasi lakas ng ulan kagabi. Yung bundok, halos hawak ko na oh. Yan. Ayan. Ayan. Kahapon doon tayo. Ang susunod daw natin akyatin soon, by next year. Kita nyo yung ulap na yon?
Eagle lang tayo, sir.
Mas mataas pa yung bundok, Mount Kitanglad. Ayan yung next destination natin pupuntahan.
Stretch yung...
So kahapon, dyan tayo. Kaya pero balda. Kayang-kaya pero balda yan. Siguro malapit na tayo mag kalahati. Kulang pa yung trabaho natin kaya naghanap tayo ng <laughs> mas mahirap na trabaho. Pagod mga kalayas. So pang ano na natin to, pang pitong stopover.
Bayan mamaya.
So bali ganyan katataas yung inakyat natin. Kita nyo yan. Diyan kami galing kanina. So start nga tayo ng alas 2 ng umaga. Doon sa Rans, doon tayo nag-umpisa. Tapos binaybay natin yung palibot na yan dyan. Tapos kita nyo, medyo sobrang taas na inakyat natin. Kaganda ng formation sa lugar na ito. And tayo ngayon ay nasa 1/4 na siguro. Pero kung papansin, sobrang taas talaga na inakyat natin. Pero malayo-layo pa tayo, siguro mga 2 oras pa. Hanggang doon makarating pa sa pinakatuktok. Yan, nasa taas. Doon. So, dito tayo sa
Masakit eh.
ano, kataas-taasang bundok ng Mount Kulago. Mag-start tayo ng alas 3 sa madaling araw. Ngayon ay 6:45 o magsi 7, almost 4 hours tayo naglalakad. Yung kasama natin nandun sa ilalim, hindi na kinaya. Hanapin pa natin mamaya. Nanginginig ang tuhod. So dapat mataas pa ito hanggang doon. Hindi na natin kinaya. So sabi ng guide, mga kung sa atin siguro mga isang oras kalahati pa siguro yan. Kasi every 30 step, pahinga. So nag-decide tayo na bababa muna. Tingnan nyo yung sobrang haba nung ano natin, ayan, inakyat.
Sakit eh.
Yung bundok halos hawak ko na oh. Yan. Ayan. Ayan. Kahapon dun tayo. Ang susunod daw natin akyatin soon, by next year. Kita nyo yung ulap na yon?
Eagle lang tayo, sir.
Mas mataas pa yung bundok, Mount Kitanglad. Ayan yung next destination natin pupuntahan.
Stretch yung mga...
Higa muna, sir. Ipo muna. Ano lang yan, kailangan mong i-relax lang.
Yan ating tour guide. Baliwala. Shout out.
Shout out dyan sa mga tropa.
Yung may mga tropa dyan, tropa pets. Pag pumunta kayo dito sa Mindanao, hanapin nyo lang to. Astig. Yung mga chika baby dyan. Yung mga apames dyan, apames. Oo. Ano pangalan nga?
Tunyok.
Onyok, hanapin nyo lang si Onyok. Yung kasama natin kanina, si ano ni, si Egay.
Si Igay.
Oh, shout out sa isang tour guide namin, si Egay.
At kanina.
Onyok lang malakas dito sa Bukidnon. Sa Mount Kulago, hanapin nyo lang. Hindi naman. Talagang sa ano yan, sir?
Pagod, no?
Pagod.
Napersa.
Sakit ng tuhod, injured.
Kita kita din ikaw, bang bilis nito oh. Pala, yung ikaw, yung pala yung mamumutla lang.
Sino? Oh, kasi naubusan ako ng ano, tubig.
Mabilis ka eh. Dapat talaga doon, alalay.
Ininom ko yung tubig doon.
Hindi pwedeng bilisan yan.
Ang gusto ko, maabot ko na yung tuktok. Pagdating doon, kala ko, yan na yon.
Sabi na nga niya, meow, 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 meow na daw.
Meow, meow, meow.
Meow, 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 meow. Yung biglang lumakas.
Bigla ko lumakas. Hindi, hindi pwede.
Oh, nga.
Balik tayo.
Tapos bababa na tayo kasi...
Bababa na tayo.
Oh, ayun, tumatakbo na nga eh. <laughs>
<laughs> May vitamins. Sige, so, pauwi na tayo. Hindi na kaya. Meow, meow na talaga. Sige, muna kayo at bibidyoin ko. Ah, sige, ako muna. Ay, ito palang bibidyo na lang.
Alalayan mo, sir. Yeah, alalayan mo, sir. Tata kayo.
Ah, so pababa na tayo. Tama na yung 4 na oras na lakad natin, oy.
Tawa natin, sir, ah.
Kaya, pero balda.
Tayo ng summit, oh. Baba na tayo.
<laughs>
Akit na tayo?
Parang bigla man tayo lumakas. Dulas.
Ano pang vitamins ito na?
Woo!
Hirap mag ba? Pababa.
Umadulas. Pag ganito, sama ang puwit. <laughs> Kasama ang preno.
Dito, dito, ano, sa may kwan, sir.
Saan ganito talaga ang ano natin. Whew. Kaya doon sa mga gusto talagang mag-trail, subukan nyo dito sa Bukidnon.
Ha?
Ayan siguro sila.
Hindi, ito sa kabila oh.
Mo tong gabi na niabot, sir.
Ha?
Mo tong gabi na niabot.
Baka yun sila.
Ha?
Baka yun.
Ano, ibabalik na?
Ya, sa campsite.
Unattended?
Try ko ulit.
Habol ako dito ba?
So ang gagawin natin, hindi tayo susunod dito sa may daan. Hindi tayo sa damuhan. Pagpababa, talagang ang pressure naman ito, yung pag-control ng ating bigat. Uy! Welcome to Bukidnon, Mount Kulago. Ito yon. Kung gusto mo matest yung iyong pasensya at dedication, punta ka dito, umakyat ka ng bundok dito sa Bukidnon. Titingnan natin yung tibay. Kaya doon sa mga hikers, sa mga mahilig sa ganitong lugar, puntahan nyo ito. Grabe. One of a kind, Mount Kulago. The best. Woohoo! Grabe! Woo!
2022 ko nagsugod diri sa Bukidnon.
Oh. Di ay, boss. Lag ta ma'am di oh.
One sir.
Lasang.
One sir. Oh, gunit lang sa tagbuot.
Oh, ganyan lang paglakad, sir. Sa kanila oh. Tawa-tawa lang. Tawa-tawa lang.
Chill-chill lang, no?
Oh. Hindi na siya masyadong biglain kasi meron ng <laughs>
So, yon. Inspired na tayo pababa. Uy! <laughs>
pwedeng pagilid.
Hinahinay lang. Pero mas maganda dito sa may ano, damo. Kasi hindi masyadong madudulas.
Madulas dyan kasi basa yan.
Isagbot.
Bot.
Ah, side-side lang pala ang technique.
Yan. Side, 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 side lang, sir.
Okay.
Tingnan mo nga sila. Anong ginagawa nila?
Yon.
Oo.
Yon.
Parang ganun lang. Tumatawid sa bangin.
Yon. Hirap. Patay muna natin ang ating video. <laughs> Okay. <laughs>
Pero ka pretty? Apa ya?
Kayan!
Okay. Get it.
Uy, ma'am. Pini, ma'am. Gulit lang sa ako, ma'am. Uy, problema sa ako, ma'am. Sir, nakapokus mo ka, ma'am, sir.
Nakapokus?
Oh.
Bakit sa kanya?
<laughs>
Kaya namimili ang camera niya. Kapag maganda, hindi na ah. Grabe, parang inabot yun, sir, ah.
So yun, finally, dito na tayo sa baba ng Mount Kulago. So 4 na oras din yung ating nilakad. So kita niyo, yan yung pinaka pinuntahan natin, sobrang taas. Nakikita niyo may parang guhit. Parang mababa lang, pero pag nandun ka, para kang naglalakad sa ladder. Ganun yung taas. Although hindi ko naabot yung pinakataas dahil talagang sobrang sakit na ng paa. Pero yung kasama natin si Sir Arjun, si Runner Resolute, abot na abot yan. So ngayon, pabalik na tayo sa base and kukonsume ulit tayo ng 2 oras. So estimated natin back and forth mga 4 na oras, 8 oras. Ganun katagal. So tatawid pa tayo sa hanging bridge bago tayo makasampa ulit sa bundok and lalakad ulit tayo ng 1 oras at kalahati. So yun lang kalayas. Thank you sa panonood and kung nagustuhan mo itong video, maaari bang makarequest na isang like at share para marami pang makapagpanood ng ating video. So yun lang kalayas. Thank you. Hanggang sa sunod na video natin. Bye-bye!
Oh, sir.